Yeah. Empty bottles of red wine laying on the floor from last.
Bango niyo naman, kuya.
Bango, ma'am.
Oo.
I got a little drunk.
Nagpabango lang ako, ma'am, ng konti para hindi ako mag-amoy mandirigma.
Yeah. Now I'm a little numb.
Pero, ang bango ah. Ang bango talaga.
Anong oras na? 11 na.
Spending hours by your
Mm.
Tapos nasa galaan ka pa.
bedside, talking till it's dark outside.
Okay lang. Safe naman ako sa'yo, di ba?
Omsim!
<laughs> Hindi mo naman ako papabayaan. Ihatid mo naman ako ng maayos, di ba?
Totoo!
Oo, di ba? <laughs> Bakit? Saan mo ba ako gusto dalhin?
Ha?
<laughs> Saan mo ba ako gusto dalhin? <laughs>
Babyhin? Ah, gusto mo yung ganun yung binibaby? So malambing ka, ganun?
Ay, yes. Oo. Gusto mo ba?
<laughs>
Yeah, I don't really know anymore how to feel something again. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in. I don't really know anymore how to be more than your friend. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in. Early mornings in your dome, I be sneaking out the door while the sun rises. 'Cause I ain't got the time, yeah. Can't tell another lie. And baby, I know you want more than this, but you know I can't afford your kiss. So I'm staying for the night. But then I gotta say goodbye, bye, bye. Maybe we should take it slow. I don't feel too comfortable jumping into something new right now. Oh.
Okay, what is up mga boss amo? So, nandito tayo ngayon sa Bacoor at may nakuha na tayong booking. Grabe, naligaw na tayo dito sa Bacoor, no? Ang tagal ko naghihintay ng booking. So, syempre nakakuha na nga tayo ng booking at pupuntahan na natin malapit lang sa may Starbucks lang. Hindi ko alam kung saan na to sa Bacoor. Basta nakita ko dito malapit lang yung Starbucks. Syempre mga boss amo, bago natin puntahan yung customer natin, kailangan muna natin magpabango. Bali, ang gagamitin natin ngayon is yung Amnesia. Ayan o, Amnesia. Let's go. Hey, napakabango. Pagka rin yan. Hey. Hey. <laughs> So, syempre, kung gusto nyo mag-order, meron tayo niyan. Okay? Ilalagay ko yung link sa baba. Sobrang bilis maubos na tong Amnesia. Talaga nagustuhan siya ng madla. <laughs>
Welcome to use Freedconn product. 80% battery.
Okay, syempre, bago natin puntahan yung customer natin, tawagan muna natin using Freedconn Intercom. So, tawagan muna. Hello? Hello po.
Hello po.
Hello, ma'am. On the way na po ako.
Hello?
On the way na po ako.
Okay po. Saan po kayo banda?
Sige, ma'am. Gasoline station to, ma'am, eh, Phoenix. Tapos, pick up nyo po is Starbucks po, ano, tama?
Opo.
Okay, sige ma'am, sige ma'am. On the way na po ako, malapit lang to.
Okay po. Ingat po.
Thank you. Okay, puntahan na natin si madam. Ito lang, Starbucks na agad.
Let's go. Saan kaya siya? Grabe, nakakatakot naman dito sa highway na to. Ang bibilis ng sasakyan. Kahit may pedestrian lane, no? Lin po, Lin. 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 Apo. Ako po yung rider.
Keep my hand in the fire. Won't learn my lesson till I let it burn, but never lose my desire. Had it from the moment that I felt my first love. I knew I'd never get enough of you. I'll take the risk like I'm bulletproof. Shots in my heart, but it bleeds the truth. A part of every little thing I do, like a tattoo. Just like a tattoo. I'll always have you. Ooh, like a tattoo.
Wait lang, ma'am. Connect ko lang yung ano. Grid con intercom.
Intercom connected.
Magsha-shower cap ka pa ba? Hindi na.
My inhibitions fade away. Can't think with my head, my gut won't let me change. Try to deny, but you beg me to taste. If I end as a loser, it'd be worth the game. 'Cause I can never get enough of you. I'll take the risk like I'm bulletproof. Always on my heart like a tattoo. A part of
Hello?
Hello?
Yan, rinig mo ako.
Oo.
Ayan. Huwag mo lang kakainin yung mic, ah.
Wait lang kasi
up under my skin. I wanna let the ink dry, but wanna try till it's right. Here we go again. If I am love and love is I need you more than I would admit. Please be kind to me, baby. Like a weapon, you slay me forever. Connected like a tattoo.
Bango niyo naman, kuya.
Bango, ma'am.
Oo.
Nagpabango lang ako, ma'am, ng konti para hindi ako mag-amoy mandirigma.
<laughs> Pero, ang bango ah. Ang bango talaga. Anong pabango yan?
Ano, ma'am, nagbebenta kasi ako ng pabango talaga.
Oo.
Baka gusto mong bumili.
Pwede naman.
Sa ano, ma'am, meron yan sa TikTok tsaka sa Shopee. <laughs>
Ah, okay. Send link na lang. <laughs>
Oh. Di, mamaya meron. Nagbebenta kasi ako.
Ah, okay.
Pero mabango ba, ma'am?
Oo, ang bango.
Oh, syempre dahil dyan, free ride ka.
Ay, wow. Gusto ko yan.
Libre lang, libre.
Gusto ko yan, gusto ko yan. At least nakaka-menos-menos ako today.
Omsim. Saka maliit lang naman yung fare mo, ma'am.
Oo.
Tapos mamaya, bibigyan kita ng perfume.
Kailangan simbango mo yan ah.
Ha?
Kailangan simbango mo.
Gusto mo ba yung ganitong amoy?
Oo. Ang bango niya eh.
O, sige, ma'am. Sige, ma'am. So, ang pangalan ng perfume na to, ma'am, is Amnesia.
Ah, okay.
Meron?
Di ba ako magkaka-amnesia dyan pag ginamit ko yan?
<laughs> Depende.
<laughs> Depende. <laughs>
Tsaka, ma'am, ano, meron, pero meron pa naman ibang ano, meron pa naman ako ibang scent. Mahilig ka ba sa matamis?
Ah, hindi gaano.
Ayaw mo ng sweet?
Pero yung amoy mo gusto ko.
<laughs>
<laughs> Ayoko ng sweet. Gusto ko yung matapang, yung kaya ko ipaglaban.
Hello?
<laughs> Parang ikaw. <laughs> Hindi nga, totoo nga, promise.
Ma'am, ano?
Ang bango mo talaga, as in.
Hindi, nahihiya na tuloy ako. Mahihain pa naman ako.
<laughs> Yan nga yung gusto ng mga babae, yung mabango eh. Yung kahit pagpawisan, ang bango pa din.
Oo, sa bagay.
Oo. Ang lakas maka-turn on kapag mabango. Tapos rider ka pa, di ba, expose ka sa usok, pero ang bango mo.
Ay, oo, ma'am. Kanina pa talaga ako nagbabiyahe. Kanina, galing ako ng Manila and then nakapag-drop ako dito sa Bacoor. Bacoor to, di ba?
Oo, Bacoor.
Bacoor, ma'am.
Mm.
Kaya nga hindi ko kabisado dito, ma'am, dahil hindi naman ako talaga taga dito.
Gusto mo ba libot kita dito?
Ah, <laughs> dito sa Bacoor?
<laughs> Oo naman.
Kabisado mo ba to?
Taga dito ako eh. Dito ako lumaki.
Ah, talaga?
<laughs> Oo.
By the way, ma'am, may sasabihin pala ako.
Mm. Oo.
Okay lang ba sa'yo? Kasi nagbablog ako.
Oo.
Okay lang sa'yo, isama kita sa vlog ko.
Ah, okay lang. Basta dapat maganda ako dyan. <laughs>
Ay, naku ma'am, kahit hindi naka-vlog, maganda ka.
Ay, thank you. <laughs>
Ayun,
Free ride na. Nasabihan pa maganda.
Omsim.
<laughs> Oo, grabe.
Tsaka may pabango ka pa mamaya.
Thank you.
Bigyan kita mamaya. Okay lang naman magtanong na magtanong sa'yo, ganyan.
Ah, okay lang.
Kasi ganito talaga yung ano ko, ma'am, yung vlog ko. I mean, yung content ko.
Oo. Oo.
Tsaka para malibang ka.
Oo, mas okay nga yan kasi usually talaga, nag-joyride din naman talaga ako. Lalo na pag may mga pinupuntahan akong event, para hindi hassle. Tsaka mas gusto ko talaga na dinadala ko ng rider para hindi boring.
Bagay. Tsaka para hindi ka antukin, no?
Oo.
Pero medyo late na talaga, ma'am, no?
Oo, sobra.
Medyo late na talaga eh.
<laughs> Pero laban lang.
Anong oras na? 11 na. Tapos nasa galaan ka pa.
Okay lang. Safe naman ako sa'yo, di ba?
Omsim! Oo naman!
Oo, hindi mo naman ako papabayaan.
Safe na safe.
Ihatid mo naman ako ng maayos, di ba?
Totoo.
Oo, di ba? <laughs> So, safe naman pala. So, okay lang. Kahit gantong oras na sa labas.
<laughs> Ano?
Oo, di ba?
Ano, ma'am, pagka, for example, sa ibang rider, like nakikipagkwentuhan ka rin.
Oo.
Ano ba, first time mo bang may mic or naka-experience ka na rin ng may mic?
Ah, first time ko ngayon. Kasi usually naman talaga, di ba, hindi naman lahat nagva-vlog na rider.
Ah,
Pero nagkukwentuhan kami.
pero nagsisigawan kayo.
Oo. Oo, nagsisigawan kami. Parang ngayon. <laughs> <laughs> Kahit may mic, nagsisigawan pa din eh, no?
<laughs> Hindi, pero pag kasi wala kang ano, ganito ma'am, yung intercom, ayun, nagsisigawan talaga.
Oo, totoo. Ang hirap makipag ano, usap.
Mm,
Pero at least nagkakaintindihan pa rin kami kahit sigawan, di ba?
oo. Ako rin ma'am, naiintindihan nga kita eh.
Ay, wow.
<laughs> Bakit?
<laughs>
Oo, naiintindihan kita kung ano yung sinasabi mo.
Oo. Ah, okay. Clear naman lahat.
Yun. Oo.
Oo. Mas maigi yung nagkakaintindihan tayo kaysa hindi.
Sim, di ba pwede naman ako magtanong na magtanong sa'yo, ma'am.
<laughs> Oo, oo. Tanong ka lang.
Ah, ilan taon ka na ba?
Ako, hulaan mo ko ilang taon na ako.
19?
Oh, grabe, naintindihan niya. <laughs>
Hindi, 19, 20, ganun, 20. 20, 20.
Ah, 20 talaga? Hindi ah. Super bata ko naman. Ay, thank you sa compliment. <laughs> Mas higher pa?
Mas higher pa?
25 talaga ako. Mukha ba akong 25 na?
Hindi ko nga alam eh. Sabi mo kasi mas mataas para lang sigurado. Eh di 25 na yung sinabi ko.
Ah, sa middle.
Oo.
Oo, 25. Mukha ba akong matured na? As lalaki, ano ba?
Ano?
Pag nakita mo ba ako, kailangan, ayan, mukha ba akong, ano na, super matured or hindi naman?
Hindi naman. Akala ko nga bata ka pa.
Ah, grabe.
Oo nga.
<laughs> Like, 20 lang, as in?
20 nga or 19 ganun.
Ah, okay.
Pero ang tangkad mo ah.
Oo.
Tangkad mo, no?
<laughs> Oo.
Ano ma'am, nag-work ka na ba?
Nag-work? Ah, oo.
Oo, work.
Nag-work ako as freelancer.
Ah, freelance ka.
Oo. Kaya,
Ah, paano freelance? Paano freelance model? Ganun.
oo, freelance model. Sa mga events lang, ganon.
Pero may page ka, ma'am, or syempre, naka-vlog na tayo. Oh, sayang.
Oo. Sa page wala eh. Pero Facebook, yung ano, real account, meron.
Pwedeng ano yan, ma'am, pwedeng sabihin dito.
Pwede naman.
Anong pangalan, ma'am?
Ah, Lynn Carmen.
Lynn Carmen, Lyn, and then Carmen.
Oo. Oo. Yes, yung Carmen is C. A-R.
Carmen, no?
Oo, oo.
Ah, okay.
Pwede ba yung TikTok din?
TikTok?
<laughs> Oo.
Oo. May sumasayaw ba dun, ma'am?
Oo! Gusto mo panoorin?
<laughs>
<laughs> Makikita mo yung mga giling ko dun. <laughs>
Ano yan? Ano yan? Anong TikTok mo?
Ah, interested ka ah.
Ano? Hindi, para sa mga viewers natin.
Ah, okay.
Ano?
Ano, at your babe LV06.
At your babe?
Oo, LV06. Yung LV yung Louis Vuitton.
Ah, okay. Sige, sige.
Panoodin mo yung mga giling ko doon. <laughs> Ang,
Sige, sige, ma'am. Pero teka lang, wala bang magagalit, ma'am?
wala, wala, wala.
Wala.
Oo.
Sige, sige.
Lagi nga ako nag-joyride eh. Hindi na, wala namang nagagalit.
Ah.
Lalo na sa'yo, ang bango-bango mo.
Sige, ma'am. Free ride na talaga yan. Tapos, free ride tsaka,
Hindi, kasi ganito. Usually kasi, kada joyride ko, syempre, madalang din talaga yung ano, 'di ba?
oh.
Yung rider na mabango.
Yung, hmm.
Tapos, ikaw, oh, anong oras na, nabiyahe ka pa, ang bango-bango mo.
Actually, sinundo lang talaga kita, ma'am.
Ay, gano'n.
Ikaw lang talaga yung pakay ko dito sa ano eh.
Bacoor. <laughs>
Bacoor. Grabe, ang layo. Bulacan pa talaga ako eh.
Grabe, ang sarap pala maging special.
Yan ba? Special?
Oo.
Special child? Ano ba?
Parang, <laughs> hindi, special princess treatment.
Ah, So yan ma'am, medyo malapit na tayo.
Mm.
Parang ang bilis, no?
Oo nga eh.
Hindi ka ba lalayo?
<laughs> Bakit? Saan mo ba ako gusto dalhin?
Ha?
<laughs> Saan mo ba ako gusto dalhin?
Sa inyo? <laughs> Sa inyo?
Ah,
Sa inyo lang.
kasi safe na safe naman ako eh. Kung saan pa gusto, pwede naman.
Bakit?
So ano, ikot ka pa?
Ano? <laughs> Hindi ko mahatid na kita. Kung tatanungin kita, ano ba gusto mo sa isang lalaki?
Ah. Ah, okay. Sa lalaki gusto ko, una mabango.
Oo. Mabango.
Oo. Mabango.
Yun talaga una.
Oo. Cute size.
Cute size? Paano cute size?
Oo. Yung hindi matangkad sa akin.
Ha?
Yung hindi matangkad sa akin kasi di ba matangkad?
Hindi matangkad sa'yo? So, gusto mo mas maliit sa'yo?
Oo. Oo. Para ako yung, ano, hahag sa kanya, gano'n.
Tapos, ano yung bebabyhin?
Oo. Ay, di ba? Swerte niya, may babyhin ko siya.
<laughs>
<laughs>
Bebabyhin? Ah, gusto mo yung ganun yung binababy? So, malambing ka, ganun?
Ay, yes. Oo. Gusto mo ba?
<laughs>
<laughs> Pwede naman i-try.
Hindi. <laughs> I mean, ano, ganun ka talaga.
Oo, malambing talaga ako. Tsaka yun, understanding.
Tapos, understanding. Ano pa? Sa looks, di ka naman tumitingin sa looks.
Tsaka, sa look, pwede na yung level lang.
Oo.
Huwag naman yung not so pogi, not so, tapos papangit na.
Ah, basta saktuhan lang.
<laughs> Oo, saktuhan lang. Mahalaga yung ugali.
Hawak ko dito.
Okay.
Oops. So, yun ma'am, magpaalam ka muna sa kanila. Yan ang ating cam. <clears throat> Ano ma'am ulit yung FB mo?
Hi. FB ko? Yeah.
Lynn Carmen.
Lynn. Oo, Lynn Carmen.
I-add kita, okay lang.
Okay lang.
Hindi ka galit.
Hindi.
Sige. So yun na nga ma'am, bibigyan nga kita ng perfume.
Gusto ko yung simbang mo.
Ha?
Gusto ko yung simbang.
Yung bango ko?
Simbang mo. Kailangan ko sa'yo.
Yung pabango ko? Oh, sige. Wait lang.
Para araw-araw kita makakap.
Ano?
Para araw-araw kita makakap.
Maamoy. Sobra ka na. Sobra na yan. Wait lang. So ma'am, ito nga yun, yung Amnesia. Ito yun. O yun o. Amnesia. Yan yung sobrang bango. Ito na lang papaamoy ko sa'yo para hindi mo na siya i-open. Sa kita pwedeng isprayan. Okay lang ba i-sprayan kita? Yan. Nahiya ako eh. Oops. Mabango talaga. O yun, yan. Sa'yo na yan. Ay, nasa na ba ito? Ha? Hindi siya matapang. Ano? Tawag dito? Ito, unisex. Unisex to. So, ito na nga ibibigay ko sa'yo. Yun, sa'yo na yan. So, yun, naka free ride na yun. Tapos, i-add na lang kita ma'am sa Facebook. Lynn Carmen. Okay guys, so yun. Add nyo na lang si madam. Tapos, ano, follow nyo na rin siya sa TikTok. May sumasayaw daw dun. Sabi niya. <laughs> Meron nga. Sige, papacheck ko na sa kanila. Ako hindi ko check. Yun lang.
그래도 오직 너만 필요해. 어차피 이별은 다 똑같아. 상처를 받고 날 기대. 너도 나만 필요했으면 해. 너도 나만 필요했으면 해. 너도 나만 필요했으면 해. I can be your shield and cover for the rain. Let you put your head on till the pain to go away. But what we got isn't real, yeah, it's fake. 'Cause you keep getting hurt on your own without me, babe. The timing wasn't on our side when we lost it. Both of us were always trying to be optimistic, but we struggled to find what was meant to be important. Yeah, we kept getting hurt, tired and exhausted. It costed, what did it cost? Everything. Man, I need a magic bullet straight through my head.